Tagbalay! Nang! Tagbalay! Nang! Tagbalay! Itaw, dai! Nong! Gwa tabla nanay! Importante lang ne! Gwa tabla!
Ano ka? Hindi na pasinggitan mo nga kagaga pa ni sige kagaot eh.
Abre ni bla nanay nong! Diba nong ako imo man nito pag Christmas party?
Oo, tingaw anong problema?
Wala ka kabalwaw kung pila unod siyang presyo sang change gift taw.
Kabalo eh.
Te, kabalo ka. Kung ano change gift mo nga ginatag sa akon.
Oo eh, kaya ako na naghatag sa imo. Ako pa na nagputos.
Kabalo ka lang man nagali. Balan mo na gid five hundred ang minimum sang change gift ta.
Gani, five hundred ganing minimum.
Te, tanawa na blo. Te, kilabot ni five hundred.
Wala eh. Kita mo two hundred lang bakal ko sina.
Kabalo ka na lang gid nga five hundred. Gaan mo kuya sang two hundred. Ano na imo man?
Uy Hans, basi lipat ka. May utang ka di sa akon nga three hundred. Plus ang two hundred nga Tupperware. Pila tanan?
Hey, five hundred. Pwede lang nanungaw. Ibuhin mo ang utang ko sa imo change gift.
Uy, way ka kabalo nga pagabot-gabot na tuligan, lipilipay kong imo ngalan nga nagabutan ko nga manito. Kay para maimpas gini imo utang sa akon?
Grabe ka ba? Sa manita kag manito ba? Ginasukot mo pa ko ba?
Oo eh, kung hindi ko amon sina, sos, imo utang naman guro, matuigan naman liwat.
Grabe ka na gid ya.
Te, mareklamo ka pa?
Di okay ah. Wala ako na utang ay. Impas na niya tanan na.